Naging malaking balita sa Indonesia ang pagdakip kay Alice Guo, dating alkalde ng Bamban, Tarlac, na nagiging sentro ng kontrobersya dahil sa mga paratang na pagiging espiya at kaugnayan sa mga ilegal na pogo. Ang kanyang pagkakaaresto ay nagbigay ng malaking atensyon sa Indonesia, na naging headline sa mga pangunahing news outlets sa bansa. Ang Indonesian police ay tila masigasig sa pagdakip kay Guo, na nagpakuha pa ng mga selfie photos kasama siya bago siya i-deport pabalik sa Pilipinas. Ang kanyang pag-ugali ay tila nakakapagtaka sa lahat, dahil tila masaya at maluwag ang loob ni Guo sa harap ng media at mga opisyal. Nagpapapicture siya ng may ngiti at kahit na nagkindat pa sa kamera ng Ilig News. Tila hindi niya alintana ang mga kasong kinakaharap niya at masaya pa siya sa pakikipag-usap sa mga Indonesian at Pilipinong opisyal. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, lumuluha siya ng humarap sa media na nagpapahiwatig ng kanyang totoong nararamdaman tungkol sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Ang kanyang pagdating sa Pilipinas ay inaasahang magiging isang malaking kaganapan, lalo na dahil sa patong-patong na mga kasong kinakaharap niya. Ang pagiging espiya at ang kanyang koneksyon sa mga pogo ay mga malalaking isyu na kailangan niyang harapin. Ang kanyang pagkakaaresto at pagbabalik sa Pilipinas ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno na labanan ang mga krimen at korupsyon, pati na rin ang pagsusuri sa mga pogo na nagpapatakbo sa bansa.